Isa sa mga useful na ginagamit ko during my pregnancy is itong item na to, na kung saan magagamit nyo rin to kahit hindi kayo buntis. Ito ang Organic Skin Japan Intimate Beauty Oil. Ito ang new packaging nila at ito naman ang luma. Naubos ko na kasi yung luma kaya naman bumili ako ng panibago ngayon. Ginagamit ko rin siya sa aking tummy. Isa to sa nakakatulong para hindi na ako masyadong magkamot sa aking tiyan. It also helps me to moisturize my skin at may vitamin E na rin po ito. So napansin nyo naman sa dati kong vlog na dalawa yung ginagamit ko at isa to sa ginagamit ko during my pregnancy journey. As you can see, wala naman akong visible stretch mark. Isa yan sa nakatulong sa akin and meron akong mga stretch mark nung pagkadalaga ko pa lang po dito sa aking binti. And it helps me na mag-lighten po ito. Kaya naman sabi ko sa inyo, hindi lang ito pang pregnant, kundi para sa mga taong may problem din regarding sa kanilang mga stretch mark, para malesen to at mag-lighten. Kaya naman sa mga gustong bumili ng ganitong item, you can check my basket, guys.